I know you were right, believing for so you. I can't be too late.
So yun, magandang gabi sa inyo mga kabayan. So yung mga 90s dyan, yung mga tatay natin na 90s dyan na mga 80s na dito sila nagsimula. Bago pa yung mga malalaking amplifier na yan. Dati, sabi ng tatay ko, pagka meron ka ng ganitong stereo, sikat ka na eh. Ayan o. Ganyan. Ganyan pa dati yung mga ano nila, sounds nila. Ayan. Tapos ganito pa yung mga maliliit yung mga speaker. Masaya na sila pag may mga ganyang ano, mga ganyang ano, setup. Ano lang yun, 10 watts 4 ohms, 10 watts 4 ohms. Pero 500 watts daw, ay 50 watts. Ayan. So masasabi ko lang dito, yung mga tatay natin dyan, ang mga veterano sa sounds, wag naman sana natin kalimutan yung ganitong ano, yung ganito nating laruan dati. Ayan ah. Ang ganda tumunog.
I'm gonna live my life
Ganda. Wala kang masabi.
like every day.
Ayan oh.
No, I can't cry hard.
MCB. <laughs> Sa mga MCB lovers po dyan, yan. Dyan po ako nagsimula sa maliit na MCB ko pong yan. Yan. Dyan po ako nagsimula. Na-stock lang po yan. Ano po yan? D4 po yan. 4 inches po speaker niyan. Dyan po ako nagsimula. Mga MCB lovers po. Ayan. Ganda, ganda, ganda pa rin tumunog yung mga ganitong ano, sounds kahit maliliit lang sila. Yung mga tatay natin dyan, sila yung ano, nakakaalam nito kung gaano kaganda yung mga ganitong sounds. Ganda ng bass.
Gonna look back in vain.
Wow! Yung pagka-bass niya, lutang na lutang, yung talagang, talagang parang maganda sa pakiramdam yung bass niya. Ganda. Maliit lang siya. D3. D3 siya.
And
Yan lang. Sa mga tatay natin dyan, huwag natin kalimutan to. At big shout out sa lahat ng mga nauna nating tatay na nagkaroon ng ganito. And magandang gabi sa inyo.